Ay, bigat. Nandito tayo sa sa spot ulit natin sa Telaksan, Minalin. Medyo tumaas nga lang yung tubig. Di katulad kahapon, ma mababaw lang. Mga ka-angler natin. So yun.
Shout out.
Ah, magsiset muna tayo ng ano natin.
Shout out.
Natin mga kabayaw ka-fishing.
Ayan, no? Kung makikita nyo, ha?
Uh, Benamano.
Ano, Benamano yan, ha? A- ako lang to, kaibigan. Ako lang to. Si Kenji, ha? Kabayaw Fishing. Shout out.
Ah, uh, sa sa to may daddy mo.
Shout out nga pala sa tatay ko. Happy birthday, ah, November twenty-three. Ito, oh, meron ka ng pang ano, pulutan. Kami ngayon sa Minalin. <clears throat> Shout out, ayan po si Kapishing Bayaw, ayan. Pa-like and subscribe po sa page niya. Ah, click the notification bell po. Ayan.
Kain na. Fish on! Salvage!
Dua. Ako, pwede na ako kumita.
Another salvage. Masa. Masa yung pain natin.
Nakabaw.
Ano.
Tama. Dali mo na doon to.
Fish on! Mga kabayaw. Lapad oh. Another good size. Salvage.
Naman si Bayaw Kapishing, no? Ayan. Pusit. Pusit sa ilog. Kunin
A few moments later.
mo na yung sweldo mo kay Kapitan.
Fish on. Lapad-lapad na mga kapishing. Alright.
Yun na.
Fish on mga kabayaw. Ayan yung pain natin.
Salvage siya pare.
Masa. Asbo kayo. Ma malati ka tatagay. Good size mga kapishing. Salvage. Salvage lang oh.
Pare, abitan de. Abitan de, abitan de.
Saan? Another fish.
Umebay si ko kaya ni Kawi ako kaya ni.
Uh, four finger.
Yak, padusan ko. Maging sirena na ako mo.
Bisa bilang ko pare.
Magladlad na ako.
Fish on. Fish on.
Nakadali ko pare, dalawa.
Ano mali?
Another catch mga kapishing. Another fish on. Ano, pirat siya.
Salvage siya.
Another catch mga kabayaw ka-fishing.
May bayad.
Pero alam mo rin.
Another catch, mga kabayaw, ka-fishing. Masa, madamit na sila sa masa. Ay, spot natin. Uh, sa dating spot natin, Minalin Telaksan. Another catch.
Hey, dos, dos, matugol yan, dos, oh. Ito lang yan.
Ito ito. Ayan. Oy. Kaya nga, pre. Son. Mada- Ayan yung mga nakuha natin kanina mga kabayaw ka-fishing. Ah, medyo marami-rami rin. Nakahuli pa tayo ng malaki, ayan. Ay, uh,